Ning hapon ah headshot ta karon no ah, ara oh. Last game na unta kuha na ang atong VIP. So ang problema kay atong mas naka nakabalos pa jud oh. Kaya nga mas kita ang ulo.
Yes.
Nya kahiton ko dili kay murag patay naman ang kalaban. So mas recommended kani full mask gyud dapat para ma-avoid mo. Ah, oh, yeah. So mas okay na inani i-cover ang dere. Si QB taron no, ah ang ato ang mission is ato ang i-assault ang wanted nga naa diha sa ato ang area karon. So paningkamutan nato nga makuha.
So, kaya dili.
Ah, kaya siguro.
Okay, nice.
Yeah.
Okay. What do you think? Mudaog mo ron dili.
Siguro.
<laughs> Koys, sa atong scenario?
Ah, scenario capture the leader dead or alive. Ah, assault na kami kayon. Ah, the first game is ano, defense me.
Na, okay.
And mm,
So, ikaw ang team leader. So, unsa, madaog mo ron dili. Kaya dili.
kaya nun.
Last 6 minutes and 40 seconds.
Ay, ayaw ang masa, ayaw tanggala.
Ke! Shout out, Ke!
Oh, ara lang.
Eh, quality tactical.
Hit! Nice shot! Nice, nice!
Okay. Patay tayo na.
Hit, hit.
Okay, last 4 minutes. Okay, hit.
Ay, ay pagtanggal ang masa.
Last 2 minutes and 20 seconds.
Sige, dito na, dito kay
Okay, last 2 minutes. Tamo nga, yung mga si Brita. Okay, hit. Last 1 minute and 35 seconds.
sa pagkabatalyon ng kalaban.
Mali bala? Mali bala? Ha? Surrender, okay, surrender. Wala na ang kalaban.
Wala na, wala na. Urot na, urot na.
Urot.
Naisa, wala bala.
Mali bala, su- surrender na ba mi harap ini.
How's the game? Pila na hit nimo, John?
Kuan ra murag tulo.
Nice. Ito ang babae na hit nimo.
Yo, ya lagi sa tumabay.
Oh, katong ra isa. Last.
Ano to siya? Okay.
Kumusta imong first time sa airsoft? Koys?
Gisunod ra kulba kayo eh.
Kulba kay ka?
Kulba.
Usab pa ka di na?
Tab eh.
Oh.
So kato lang.